Isang restaurant inakusahan ng isang pamilya na hindi nagbayad ng bill. Ang pamilya, isa palang milyonaryo. Hindi na bago sa atin ang makarinig ng modus na kung saan ang mga customer ay hindi nagbabayad ng kanilang bill sa kahit pa anong uri ng establishment. Pero ang isang restaurant na ito sa England na maling akala na wow mali. Paano ba naman kasi? Inakusahan nito ang kanilang customer na hindi nagbayad. Ang plot twist, milyonaryo pala ang mga customer. Kung anong kinahinatnan ng nasabing restaurant, eto. Agad na ipinost ng restaurant na The Horse and Jockey Inn na matatagpuan sa The Peak District, England ang CCTV footage kung saan makikita ang kanilang customer na isang pamilya na nililisan ang kanilang establishment. Napagdesisyonan ng restaurant na i-call out ang pamilya na ito dahil hindi umano nito binayaran ang kanilang $200 bill o may katumbas na 11,000 pesos. Nang makarating ito sa pamilyang Meger, agad itong nagsampa ng kaso laban sa restaurant para linisin ang kanilang pangalan, lalo na at sigurado sila na sila ay inosente. Matapos ang pagko-call out sa pamilya at ang legal action na ginawa ng mga ito laban sa kanila, napag-alaman na ang restaurant pala ang nagkamali. Nagbayad pala ang pamilya gamit ang card, ngunit nakalimutan ito ng kanilang staff. Para mas palalain pa ang sitwasyon, milyonaryo po at kilalang respetadong pamilya pala sa Omagh, Northern Ireland ang mga customer at nagmamay-ari ng Megger Engineering na nagmamanufacture ng construction block machines. Bagamat nag-offer ang restaurant ng free meals at complimentary stay sa kanilang inn, hindi pa rin iniurong ng pamilya ang kaso laban sa defamatory accusations ng mga ito. Sa huli, nagbayad ang The Horse and Jockey Inn ng $100,000 na may katumbas na 5.5 million pesos at humingi ng tawad sa inakusahan nilang pamilya. Sa mga lagi nagkakamali ng akala at mga mapanghusga dyan, kilalanin nyo na muna kung sino ang binabangga ninyo at baka makasuhan din kayo at pagbayarin ng milyon-milyon. DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.